Sa napakapangit na bahay na ito. Napakalaking mo talaga, Peter.
Tia Andrea, baka nakakalimutan ninyo na ito ang inyong lupang sinilangan. Eh, dito nga kayo nagbailarina eh. Ang dami nyo nga lalaking naloko dito. Pati nga tatay ko naloko ninyo eh.
Huwag na natin papag-usapan ang, ang nakaraan. Ang pag-usapan natin ay ngayon.
Pwes, ang ngayon, mahirap na tayo.
Pinky.
Oh.
Pinky, bakit naman yung nanay mo inaaway na naman ng kuya mo?
Hmm? Ewan ko ba dyan kay inay? Always meddling and meddling with my kuya.
Teka, teka. Baka naman ang ibig mo sabihin eh, meddling, hindi meddling.
Ha? Yun na nga.
Ah.
Ay, ewan ko ba sa'yo, buwisit ka. Kahit kailan, kontrabida ka sa buhay ko. Che!
Che ka rin!
Parang, parang kinakabahan ako. Ah, para bang meron akong naririnig na sound of motorcycling.
Ang naririnig mo ay mga utot ng kalabaw sa bukid.
Hmm. Kung mapipitpit lang kita, pipitpitin kita!
Eh. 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 Boss.
Eh?
Baka pwede mag-apply ulit ng trabaho.
Hindi ba kayo naliligaw?
Eh, iniligaw kami ng aming mga puso kaya kami nandito.
Nako! Utang na loob, narinig ko na yung kay Nelson de Villa at Nida Blanca, ha? Tigilan niyo ko!
Hmm.
Ah, eh, eh, nasan ho ba sila?
Hmm.
Ah, uh, sinong sila?
<laughs>
Ah. <laughs>
Si Pinky ho?
Tsaka si Cynthia.
Ah! Sila ba? Nasa loob!
Parang boses ni Vincent yun ah.
Parang boses yun ni Sylvester.
Good morning, girls.
Good morning, girls.
<laughs>
Nandun sila, oh.
Pwede ba mag-apply as helpers? Non-stop work, twenty-four hour service.
Basta free board and lodging.
<laughs> Pasensya na kayo eh. Medyo kubo lang tong bahay namin eh.
Di baling kubo. Basta't ang nakatira ay tao.
Aanhin namin ang bahay na bato kung ang nakatira ay kwago.
Oh, wow! Ang galing niya mag-speaking engagement!
Eh.
Oh, ito ba ang mga binatang dumidisplay-display sa inyo?
Inay, si Vincent ho at saka si Silvestre. Vincent, Silvestre, ang inay ko.
You must be kidding.
No, I'm not a kid anymore.
Nanay niya talaga yan. Namaligno lang kaya nagmukhang bonsai tree.
Ba't ba hindi marunong magbigay galang itong mga bisita mo sa matanda? Ha, Pinky?
Mukhang bata lang yan. Pero matandang hukluban na yan. Naengkanto lang yan eh, kaya lumiit.
Sabi ko sa'yo eh.
Oo nga eh.
O sige, magmano na kayo.
Mano po.
Por diyes porsyento.
Mano po, Inang?
Kawaan ako ng Diyos. Ikaw bang mamanugain ko?
Ah, eh, kung hindi ko kayo tututol eh.
Kailangan, kailangan na ako magkaroon ng apo!
Colonel?
Roman,
Siya ba ang hinahanap mo? Kung tuso ka, Roman, mautak naman ako. Asan ang mga dokumento at ebidensya? Ang mautak na tao ay hindi nagtatanong. Ginagamit ang utak sa paghahanap. Ayokong gamitin ang utak ko kung meron namang mag-iisip para sa akin. At ikaw yon, Roman. Mm. Nasaan ang dokumento at ebidensya?
Roman, alam kong hindi ka naniniwala na miyembro ko ng sindikato. Pero sabihin mo na sa kanilang kanilang hinihingi.
Sir, kung ayaw nilang sabihin, pwede naman natin hanapin. Ba't hindi pa natin sila tapusin?
Buksan ang ilaw! Hoy! Buksan niyo ang ilaw! Hoy, dyan sa itaas! Buksan ang ilaw dyan! Ano ba? Mga bilisan niyo! Wala na bang magbubukas ng ilaw dito? Ano ba? Hoy! Ano? Rudy, buksan mo ang ilaw! Oh! Oh! Anong ginagawa mo dyan? Boss, sabi niyo buksan ang ilaw! Bakit niyo ako binaril? Uh. O kayo! Habulin niyo! Ano pang ginagawa niyo? Bilisan niyo! Bilisan niyo! Ano ba?
Ano ba ito? Basta sabi ni Blackjack, itututok ko lang daw ng ganon. Tapos, kakalabitin ko. Ay, Oh. patay. Yeah!
One.
One, two, three.
Ah.
Magaling. Magaling yung ginagawa ninyo. Anong oras na?
Ah, nine o'clock na ho. Uh, sorry, Dad.
Sorry.
Eh, bakit na Sira ba relas mo?
Usapan eh. Hmm? Sino yung sumagot sa akin?
Ah.
Nabastos.
Ako yun.
Hindi, iba ang boses eh.
Malamig sa labas, sinipon ako.
Oo nga, Dad.
Puro kakalokohan. Jenny.
Dad?
Bakit ngayon lang kayo?
Eh, Dad, nag-enjoy kasi kami. Tapos wala na sa ulo namin eh.
O, yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Pagka nag-i-enjoy kayo, wala na. Nakakalimutan nyo na yung usap. Ha? Jenny, nagiging impertinente ka sa pagsagot sa tatay mo, ha?
Dad, hindi ako.
Anong hindi ikaw? Eh, sino?
Baka siya. Aba, Dad, hindi ako yun. Mabait ako, di ba?
Tumigil. Tama na, tama na, ha? Nagpapasapasahan kayo. Huwag ninyo akong paikutin, ha? Sino ang talagang responsable sa nangyaring ito?
Ay, Diyos ko, lumabas.
Presenting!
Juan! Sino ito?
Angelique!
Mukhang lasing itong kaibigan mo, ah. Ah, lasing nga ito. Halika nga, Juan.
Patay.
Juan, magsabi ka sa akin. Yung totoo.
Ano, ah... Uh, kasi, Dad, yung nagkasalubong sa... Pinakilala kami sa... Ah... Uh, yung friend ni si Jen. Kumakain kami, tapos uh, dumating yung... Di, nandun na nga kami. Tapos nakita kong tumataas yung paso, Jen!
Dad! Dad, kasi yun eh.
Oh.
Uh, yung paso. Um, nakilala ni Kuya. Tapos, um, natumba. Tapos tumakbo kami.
Naku, tama na!
Yun. Tapos, ayun na. Ayan. Tapos, tapos, uh, baby, dali!
Sino? Ano?
Dad!
Ay, ayun pa, ayun, ayun.
Dad? Dad!
Oh, bakit?
Dad! I love you, Dad!
Oh, I love you too, baby.
Uh, Dad, I miss you, Dad!
Pero, hoy! Anong ginagawa niyo riyan?
Ah, uh, na, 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 na. Thank you.
Kaya pala, maraming tao, sumasama yung ugali dahil sa pag-ibig. <laughs> At nagiging maramot pa? Akala ba ni Brenda, papayag akong makuha niya sa akin si Juan? No way, Brenda Damage! Akala niya ba siya lang yung may karapatang maloka kay Juan? <laughs>
Kuya, may anghel bang naglalasing?
Kuya, bago ako masira ng bait dito, pakisabi naman sa akin, oh. In love pa to sa'yo?
Ba- bakit? Ano naman ang masama doon?
Ah,
Mm.
Di ba?
Mm.
Di ba, Juan?
ah, Angelique, lasing ka lang.
Gusto mo, isigaw ko pa. <laughs> I love you, Juan!
Praise the Lord.